Uy, akin to ah!
Ate, akin yan!
Akin to!
Amin na, ate!
Ano ba yan?
Ano ba?
Lagi niyo na lang hinihiram!
Mama! Ang sakit, ate!
Oh!
Mama! Si ate, ni niagaw niya yung laruan ko!
Nag-aaway na naman kayo! Tama na mga anak!
Ano ba yan si ate? Mama, bakit po lagi akong niaaway ni ate? Ayoko na po siya maging ate, bad po siya.
Anong bad? Ikaw nga gusto mo lagi. Ang gusto mo na susunod. Eh, laruan ko yan eh. Sa akin yan eh.
Mama, hindi po kaya. Huwag po kayo maniwala dyan kay ate.
Masama ang mag-away mga anak. Hindi niyo ba alam na mayroong kwento sa Biblia na nangyayari din sa totoong buhay katulad yung magkakapatid?
Talaga po ba, Mama?
O anak, gusto niyo bang marinig ang kwento?
Ayoko po, Mama. Hindi ko po bati si ate. Habang buhay, lock period, no erase.
Aba, kakasabi ko lang na walang mag-aaway, di ba?
Ako po, Mama. Gusto kong marinig yung kwento.
Sige na nga, ako na rin.
Ama, ibigay niyo na po sa akin lahat ng aking mamanahin.
Sigurado ka ba, anak?
Oo, Ama, at wala kayong magagawa. Gawin niyo na lang kung ano ang gusto ko. Pero Tay,
Teka, nasan ako? Yung mga mana ko! Nawawala! Ano tong suot ko? Yung mana ko! Kailangan ko maghanap ng trabaho. Magandang araw ho. Maaari po ba akong mamasukan sa inyo? Nangangailangan po kasi ako ng matutuluyan at mapagkakakitaan. Naubos na rin po kasi yung pamana ng aking ama.
Sige, sakto at nangangailangan din kami ng mag-aalaga sa aming baboy.
Labis-labis ang pagkain ng mga alila ng aking ama. Samantalang ako rito'y namamatay na sa gutom. Babalik ako sa aking ama at sasabihin ko, Ama, ako'y nagkasala sa Diyos at sa iyo. Hindi mo na ako karapat-dapat na tawagin pang anak. Bilang niyo na lamang ako sa inyong mga alipin. Ama! Ama, ako'y nagkasala sa Diyos at sa iyo. Hindi niyo na ako karapat-dapat na tawagin pang anak.
Dali! Kunin niyo ang pinakamagandang damit at bihisan ninyo siya. Suotan ninyo siya ng singsing at sandalya. Katayin ninyo ang pinakamatabang guya at tayo'y kumain at magdiwang. Sapagkat ang anak kong ito ay namatay, ngunit muling nabuhay, nawala, ngunit muling natagpuan.
Bakit anong meron sa atin?
Dumating po ang inyong kapatid. Ipinapatay po ng inyong ama ang pinakamatabang guya. Dahil ang inyong kapatid ay nakauwi ng buhay at walang sakit.
Pinagsilbi ko kayo sa loob ng maraming taon at hindi ko kayo sinuway. Ngunit hindi niyo ako binigyan ng kahit maliit na kambing upang magdiwang kasama ng aking mga kaibigan. Ngunit nang dumating anak niyong yan, pinagpatay niyo pa siya ng malaking guya.
Anak, lagi kitang kapiling. Lahat ng aking ari-arian ay sa iyo. Narapat lamang na tayo magdiwang, sapagkat ang kapatid mong ito ay namatay, ngunit muling nabuhay, nawala, ngunit muling natagpuan.
Ate.
Huwag kang umiyak. Ang pangit mo.
Mama, oh, si ate.
Ito naman, joke lang.
Sorry po, ate.
Sorry na din.
Kids, I'm home!
Oh, andito na pala yung papa niyo.
Papa!
Oh, mga anak! Oh, anong ginagawa niyo?
Wala, mahal. Nagkukwentuhan lang kami.
Sabi nga nila, magkakaiba man ang ugali at kapalaran sa buhay ng magkakapatid, sa bandang huli, sila pa rin ang magtutulungan kahit magkaroon man ng hindi pagkakaunawaan.